Sa Hong Kong, mura yung mga prutas. Gaya nito, twenty-five Hong Kong dollar yung isang melon. Tas yung watermelon din, twenty-five Hong Kong dollar. Yung isang, um, durian is one hundred to one eighty. Tas ito din mga apple. Yung mangga, apat for twenty. Apat for twenty yung apple. Yung orange, thirty, mga ganon. Ito yung mga price. Ah, murang-mura lang. Ay, hindi naman ganon kamura, pero parang affordable siya na kahit na yung sahod natin bilang isang katulong dito sa Hong Kong is afford na afford natin bumili ng mga prutas. So, ayan, dalawang kilo yan, two for forty yung lychee. Masarap, no? Yung grapes, oh, tag, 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 twenty lang yung kilo, ayan. Masarap tsaka mura lang. Pero pag i-convert natin sa Pilipinas, syempre mas mahal. Pero dito talaga is makakakain ka lang ng prutas anytime. Pero sa Pilipinas, parang ang hirap kumain ng prutas yung nung magsasahod ka ng minimum wage ka sa isang company. Tas ang hirap, parang hindi ka nga makabili ng grapes kasi yung grapes three hundred, three hundred, three fifty. So hindi ka makakain talaga kasi isi-save mo lang yan for pagkain. So dito yung mga kilo is twenty, thirty. Mahal na yung, mahal na yung thirty nga eh. Mahal na thirty, thirty-five. So usually talaga dito ten, fifteen, twenty. Murang mga saging, tag twenty-eight, eighteen. So ayan, napakamurang mga prutas. Kaya nung bago pa lang ako dito sa Hong Kong talaga, um, lagi talaga ako bumibili ng prutas. Pag uwi ko talaga punong-puno yung mga prutas. Yung mga prutas na hindi ko masyado nakakain sa Pilipinas kasi ang mahal, gaya ng kiwi. So bumibili ako niyan lagi. Ayan, mga prutasan dyan. Ito pa oh. May mga bagong prutas. Meron silang guava. So parang gusto kong kumain ng lychee pero mamaya na kasi kakaalis ko lang. Ayan oh, maraming longgan. Kasi parang season ata ngayon. So limang kilo yan, twenty-five. Di ba? Ang sarap. Viewers, yung mga prutas sa Hong Kong is ano siya, fresh na fresh. Fresh talaga siya. Pag hindi kasi fresh, hindi na masyadong mabili. Kaya yung pamumuhay dito sa pagkain, parang level lang talaga. Mahirap ka, katulong ka, amo ka. Parang isa lang yung, hindi parang, isa lang yung kinakain. Ano ba yun? Isa lang yung kinakain. Um, pwede mong makain. Hindi gaya sa Pilipinas na yung mga ganito, ang amo lang talaga makakakain, yung mga grapes. Grapes naman talaga yung pinakamahal. Na yung grapes, hindi ka makakabili. Yung mga may kaya lang talaga makakabili pag hindi December. Pa, kasi pag December, compos, parang compulsory na dapat may, may grapes ka. Kasi nga, December ka nakakain ng grapes, wala ka pang grapes. So dito, anytime.
Yun yung kagandahan sa Hongkong. Pero pag i-convert natin sa peso, mahal din. Pero compare sa sahod natin na four, magkano ba sahod ngayon? four eight seventy? Afford, afford mong bumili ng mga prutas or ng mga pagkain na kinakain din ng amo mo. Hindi siya ganun ka layo ang diferensya. Oh, tag eighteen ang per kilo ng durian. So kung ilang kilo yung isang buo, yun yung babayaran mo. seven pieces na orange, twenty lang. Tas marami din dito, oh. Ito yung mga nakaset-set na ito, fifty. thirty-five yung avocado. Ang sarap ng avocado nila. Tapos ito para ay apple. Tsaka nectarian. Nectarine. Ewan ko ano ba yan. So, and meron pa dito, oh. Ayan. So, sawang-sawa na talaga akong kumain ng ganito. Nung bago pa lang ako, bihira ka kasi makakain yan sa Pilipinas. Kaya bili ako ng bili pero nakakasawa. Nakasawa din. Ayan, banana.